Tayo na sa Puregold, mga ka-super kasari. Hakot everyone. Mga baon sa school, kaya hindi pwedeng hindi tayo pumunta. Okay, let's go. Guys, nandito na nga ako sa Puregold. Yes, parang ganda ko today for today's hakot day. Aha, aha, alright. Ay, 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 yung aking belt bag. <laughs> Ay, kita. So anyhow, nandito na nga ako sa Puregold. Always panalo. Ayun. So bago ako pumasok dun sa Puregold, dadaan muna ako dun sa BDO para mag-deposit ng ating pambayad sa ating Super CC. Dahil nga, na-stress si Madam sa bayarin sa Super CC, ang laki-laki, oo. Kasi nga, inaasa na lang natin sa pagkakaskas, tapos ang mga benta natin sa tindahan, bukod sa mahinang bentahan ngayon, nagagamit sa ibang gastusin at bayarin. Siyempre, pag tindahan lang talagang asahan natin, tapos medyo mahina ang benta, edi may struggle talaga ang ibang mga bayarin. Katulad ng ating Super CC, hindi na itatabi ang mga pangbayad doon. Eh, dapat sana, kung mayroon kang nakikaskas doon, dapat naitatabi mo yun. Eh, kaso, syempre, ang dami natin binabayaran, gastusin, mga gamot, di ba, maintenance, tuition fee. Kaya, struggle ang ating pagbayad ng ating Super CC. Pero naman, kahit papano, si Madam Negosyante, nagagawa naman ng paraan. O, lahat naman ng ating problema ay may solusyon. Kaya nga naman ngayon, ang pagbayad ko na lang ng aking Super CC, ay hindi ko na inuubos yung outstanding balance. Dati kasi, nung malakas pa yung ating tindahan, wala pa tayong mga kalaban, si Dali, hindi pa tayo nadadali. Kaya naman, yung outstanding balance ko mula start ng month, mula 1 hanggang 30, binabayaran ko yan. Pagpasok ng buwan, as in zero yung aking balance. Pero ngayon, ang akin na lang binabayaran yung aking statement amount. Oo. Kung magkano yung naano ko dun sa cut-off. Oo. Yun na lang kaya kong bayaran eh. So, next time naman, gano'n na lang. May naiiwan pa rin doon sa ating outstanding balance kasi hindi siya nafu-full. Oo. At least, hindi tayo nagkaka-interest kasi nababayaran natin yung ating statement amount. Oo. Yung halimbawa sa isang cut-off, nakagastos ka ng 40K, so, yun ang binabayaran ko. Pero yung outstanding, ano ko doon, balance ko doon is nasa 70K. Oo. Meron naman yung statement account, ganun. Oh, pero yung, pwede ka naman magbayad din yung parang interest, yung parang minimum amount, halimbawa 2,000, ganyan. Pero may interest na yun, eh, yun ang ating iniiwasan, di ba? O siya. Mag-deposit na ako doon at rarampa na ako sa Puregold. Okay, ang gusto niyo aking OOTD, aking mga accessories, nasa TikTok shop lang natin. Okay? O, check out na lang, lalagay ko na lang dyan sa comment section ang ating OOTD for today's video. O siya, bye!
Wala nang belt bag ko. Bye.